Hi mga sweethearts! Naku, nakita niyo yung aking O O T D, di ba? Naku, hulaan niyo kung nasaan ako ngayon. I am, I am here in Baguio. Siyempre pa dahil meron tayong taping ng Incognito. Ayan, so, siyempre, nag-advance na ako ng one day. Kasi from, na, nakipiesta tayo sa Vigan, nakipiesta tayo sa Lipa. Ngayon naman, nandito tayo ngayon sa Baguio para, ma-, alam mo yon, yung puntahan yung tunay na buhay dito sa Baguio. At nandito tayo ngayon sa Night Market! Hello yung mga sweetheart! Kasi nagising kami late na dahil pagod na pagod kami sa biyahe. At ako, hindi nyo kaya, nakapunta kami ng Manaoag. Nagmanawag kami prior to coming here in Baguio. Ito po, ito po suot ko ngayon ay nabili ko nung nakaraang nag-Baguio ko. So, incognito pa. <laughs> So, suot ko na siya ngayon. Tapos na, nakapamili ako ng mga apat na ano, jacket. Tapos yung nagbibideo, yung kumare ko, ang dami niyang nabili. Samantala, samantalang sabi niya, hindi daw siya mamimili.
Totoo. <laughs>
Pero grabe kasi yung kamura, di ba?
Ang mura kasi.
Meron dito, oh, imaginein mo, fifty pesos. Itong hilera na to. Pag may, pag may sumukat sa inyo yan, oh, tingnan natin, tingnan natin. Oh, may pa-silver. Oh, fifty po. Hanap pa tayo kasi fifty pesos, sobrang mura lang. Ito nga, ang ganda, oh.
Ay, oo, in fairness.
Oh.
Pwede nang pang office-office.
Correct. Aarte ka ba dyan? Kahit sa mga nagmumotor, pwede to.
At saka ano, te. Oo.
May tatak.
Totoo.
So, syempre, hindi naman natin alam. <laughs>
<laughs>
Parang bet ko. Para kay Leno.
True. Maganda yan, Day.
Mali ako ng sinama. Kung ang sinama ko iba, alam mo, hindi ako namimili ngayon.
<laughs>
Tama ba?
Oo, tama. fifty nga.
Ay, diba?
Oo.
Di ba ang bongga rito sa Baguio? Ang ganda nito.
Ang ganda rin yan. Grabe naman dito.
Parang ang dami nating mabibili.
<laughs>
Kailangan dito magdala ka na ng sarili mong eco bag. Otherwise, bibili ka sa kanila. Grabe.
Ay! Michael Jackson, mama! Michael Jackson ka dyan, te.
Hindi mo kayang suotin.
Hindi ko kaya yan, Day. Ang ganda! Michael Jackson.
Oo, natin ba dadalhin?
<chuckles>
Pero ang ganda, leather, leatherette.
Tingnan ko. Ay, oo!
Pero ano, bibili natin?
<chuckles> Yes.
Ito sa yes or ano? Yes. Ah!
Ay, ang taray!
Oh my God, may nabili na yung kumare namin.
Meron siyang Stitch!
May stick.
Nakakaloka!
Magkanis yan?
Ay, ang mura.
Yan. Ano yan?
Ano, yung kumot.
Ayan, oh.
Oo, double.
Kumot, oo, day.
Ito, namimili pa lang kami ng mga pa-jacket na fifty thousand.
Itong, ito lang minahanap.
fifty lang, mare, oh. Pero hindi na masama kung ito ang bibili natin.
Totoo.
Diba? Pasalubong natin sa mga anak. At saka, syempre, pag merong uh, umayaw sa mga anak ko, ibibigay natin sa mga butler.
Totoo. Pamigay.
Oo. Oo. So, fifty pesos plus twenty, fifty na tigli lima, two fifty. two seventy lang. Baka meron pa tayong makita. Ikaw naman ang mamili. Ikaw naman ang mamili, Day.
Ayoko na.
Mamimili ka.
Ayoko na. Ayoko na.
Mamimili ka. <laughs> Alam mo, kami rin masikip na rin ang bahay namin eh, pero sayang naman to. Mama, pengin pera. Akin na yung coin purse ko. Perfect. Para sa, para sa mga jugets to. Ayan, so ito na. Hanap tayo ng na ilalagay natin sa ating refrigerator magnet. Ay, three for one hundred.
Ang ganda nito, no, Mare.
Hindi mo kaya.
Ang ganda ng kulay.
Mura lang. Ref magnet, three for one hundred. Ayan. Oh, pa.
Pasalubong?
Pasalubong, tsaka para sa rep ko, di ba? Eh, koleksyones pwetes.
Yes! Collection.
At least ito ako mismo nag-travel, di ba?
True. Ikaw mismo namili.
Oo, ako mismo namili. Ito parang gusto ko to. Thank you, kuya. At least hindi ko naiisipin yung kailangan kong dalhin. At kailangan kong bilhin talaga. Ang dami rito. Ang sale nila na mga one hundred lang. Jacket na two hundred, may brand. Ganon.
Yun ang fifty lang oh.
Oo. Alam mo, Mare, ang masasabi ko lang, yung iba hindi nila deserve yung <laughs> presyo.
Pare. Totoo.
Yung kanina, one eighty, hello?
Grabe isa, nine eighty.
Ano nga, nine eighty? nine eighty.
Ah, one eighty ba? one eighty.
nine eighty ata, nine hundred eighty.
Oh, nine eighty ang kunin. Grabe naman siya.
Ano, pero, pero iba sobrang mura, no?
Totoo. Shoot ang ininis.
<laughs> Huwag ka nagmumura.
<laughs>
Sabi nila, pwede raw na may tao pa rito hanggang two A M.
Mm.
Mm-mm. Kaya ganun. Yung iba hindi pa nagsasara. So, ayan. Kita nyo na ang itsura ng Baguio pag ganitong oras. Maganda yan, Mars. Ah, oh. Oh, ang ganda niyan. Parang ito suot ko, oh. Ganda niyan.
Adi si Yangga, magkano?
forty thousand. Ayan, oh, three for one hundred. Yan, oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa'yo, Blue. Hindi ko saan saan ka pupunta. Napaka ano mo.
Eh, kasi nga, three for ten lang to.
<laughs> Siyempre, hindi tayo papakabog. Tumingin tayo. Maraming kakasya. Tingin tayo. Ay, mga denim pati. Ate, mga denim. Halika na rito. Wag kang, wag kang umarte.
Hindi mahilig sa denim.
Ah, okay.
Kailangan ma, kailangan malabas-labas ang dibdib.
Wow! Ah, kailangan. Kasi malaki nga yung dibdib niya. Kaya proud siya. Ganun. Kaya yun dapat. Maganda yan, bes. Promise. Oo. Si, si, si Blue po ay an, music box. Ayan. Every Wednesday. Tommy.
Blue! Akala ko ba magigay bar? Gay bar nga tayo! Bumibili ako panlamig. Nagulat siya! Nakaganti tingin
Sabi, sabi nga doon sa receptionist, chinecheck yung ano, yung Jollibee. Bawal po kasi magpasok dito, sir, ng ano, ng, ng food, pagkain outside. Sagot niya, itapon mo yan. Itapon mo, itapon mo na.
Yung raisin bread?
Eh, sikat-sikat na raisin bread. Ikaw, wala din namang lasa. Ano lang din. Bumili ka na lang ng... Ano ba yung tawag sa raisin-raisin sa Tagalog?
Pasa?
Oo, bumili ka lang pasas.
Pasas!
Yung nguyain mo nang walang tinapay, puro pa.
Yun.
Yan. Yun, hinaluan lang ng harina.
Kami bumiyahe po pa.
Totoo tinapon?
Hinaluan lang ng harina, five hundred na.
Mahal.
Oo.
Mm-mm. Ang ganda mo naman, pe.
Di ba nga? Kasi nga, walang booking kagabi.
Oo.
Kaya maaga nakatulog.
O ano na?
Ano?
Mag-decide ka na ngayon.
Ito na nga. Ha?
Mag-decide ka na ngayon.
Mag, mag,
Hindi tayo magigay bar, no?
Ay, nakakainis naman.
Mo, gusto mo marinig ng lahat, di ba?
Ba yan?
Kaysa sa maunahan mo pa akong sabihin.
Nakakainis naman. Nag-expect na ako mag-gay bar eh.
yung kaga, yung kaga ng text sa'yo, no?
Oo, eto na.
Grabe.
Papayag ako magigay bar ngayon kung sasama si Mami.
<laughs> Yung nanay ko, wag naman. <laughs>
Ay, manunood lang naman siya eh.
Mana, ma, mana,
Um, mukhang matagal-tagal na rin. It's time. <laughs>
Grabe kayo sa nanay ko.
Yun ang kondisyon namin ni Blue. Oh!
Oh! Ma!
Ano nga?
May gay bar nga dito?
Marami. Ano ka ba?
Hindi ko alam yan.
Malinis si Pepay, walang alam.
Hindi, yung gay bar sa Manila, oo, sasabihin ko pa sa inyo yung mga sari-saring.
<laughs> Ay!
Okay ah.
Okay. At saka magbababay na tayo kay Pepe.
Oo, ay, bye-bye po. Nakita na.
Oo.
Ang una niyang i-upload, yun yung kami nila M C na napagkahaba-haba. Kami ni M C na Donita, M C, ako, Jody.
Bye-bye po, magigay bar na kami.
Napagkahaba-haba na.
Correct.
Magigay bar sa Hombres ba?
Sobrang exposed na exposed na ako doon.
Highway.
Hanggang Baguio, hindi ako nakaligtas.
Kilala ko manager doon.
Okay ha?
At saka, so, mag magigay bar ba sa hombre?
Bye-bye!
No.
Lalaban.
Kilala ko manager.
Lalaban ka ba?
<laughs> Ayop. Bye-bye, Pepe. Bye-bye, Joms.
Pwede yung challenge na yun, Mama. Ang challenge sa'yo, ituro mo bibiling ko. Ganon. Ang galing. Sarap dito. Tapos okay yung weather. Ito one hundred, oh. one hundred each. Ang daming tao. Oo, love this. Ang bongga rito. Lugi na kami sa Samgyup. Di na maganda, no, ma? Ayan, may lutong bahay, barbecue stall. Ito, bongga. Ano, ano yung binibenta dyan, Blue?
Yung tent. <laughs>
<laughs> Magka, magkano yung tent?
Mura, fifty lang.
Gaga, fifty, fifty pesos yung mga ano, blouse.
<laughs> Ay, sorry, sorry. Sorry. Yung mga damit, blouse.
So, mga sweetheart, dami na nating nabili. At ang dami na rin nating nakain, busog na busog tayo. Kaya naman, naku ha, wag, wag kayong mag-hesitate pumunta dito sa Baguio. Ang daming matitirahan, ang daming hotel, ang daming mga, yung ano, yung transient na pwede nyo upahan para magpunta kayo dito. Tapos maraming ganitong outfit. I love it. So, bago tayo mag-work, maraming maraming salamat sa aking mga sweethearts na laging nanonood. Please like, share, and subscribe yung mga hindi pa nakaka-subscribe. At hit the notification bell para alam nyo kung kailan ako mag- mag-video ulit. Kinakapos.
Partner mo.
Oo nga, twinning kami.
<laughs>
So, halika na. Halika na. Uwi na tayo ng hotel. Let's go.